Oh, kita nyo, puro original to ha. Oh.
Bago pa, oh.
Wala tayong reload dyan.
Bago yan.
Bago yan.
Oh, puro original yan ha.
Okay, salang na.
Wala ba ibang baril?
Tay!
Pakita mo, pakita mo.
Bukod sa P P S?
Magsalang ka na.
Sige na, isa lang nyo sa inyo.
Meron akong tali. Asan yung tali?
Ayan, ba tatali?
Hindi kaya ano kay taba. Kasi taba.
Gagamitin mo ng gamutan.
Bakit ka na tatayo ka ron?
Obra yan.
Oo nga, bala ko nga, tumayo na lang dyan sa...
Ito, totoong bala ito ginagamit.
Pera mo ang tali mo.
Ito ha. Totoong bala to.
Tali.
Hindi ho peke ito. Puro bago lahat to.
Ayan na, oh. Ayan, oh. Hindi ka naman galit yan, Tay.
O, Arms Koreana.
Kaya manggalit. Hindi ka naman galit.
Dito kami sa may foreign shooting.
Yung tatay vlogger, no?
Sa Naic. Ayan, ginamit pa natin yung foreign shooting. O, ayan ha, wala ho tama niyan. Walang tama. O, ayan, lahat puro bago. Binuhos na rito para makita ng madlang people kung talagang original ba yung balang ginagamit. O, ayan po. O, ayan, o, original. O, walang tama ang primer niyan.
Oo.
Oh.
Problema na lang, baka yung firing pin nila may tama.
Tayo. Sige labo, tuubusin pa sa inyo yan, sir.
Ha? Hindi nga eh, pinagandaan nga tayo ni Commander. Kailangan isang dakot din na bala.
Ah,
Isang dakot din na, anting-anting ang isasalang nyo riyan.
<laughs> Okay na.
O, gano'n lang naman yan eh.
Ito dakot ko, oh.
O yan, yan, isang dakot yan.
Oh, yan, yan lang ang ubusin.
Yan ang uubos.
Yan ang, yan ang ubusin. Ayan, ang dakot ko.
Walang piki dyan. Puro original yan.
Sige.
O, isang dakot yan.
Tumbasan nyo ng medalyon, ganyan kadami.
O yan. Mm. Sige, banat.
<laughs>
taya kayo, taya.
Nakaw.
Labas na lahat.
Okay.
Sige na, huli na ako. Pati na pati.
<laughs> Yan naman. Yan naman tayo na.
Si Commander Bantugan at si Commander Kilabot ng Naic Cavite. Eh, siya naman taga-Tanza, ako naman taga Bacoor.
Ah.
Ayan na po. Oh, wala na bang wala na ba kayong ilalabas diyan?
Oh, taya na.
Hindi tayo ubra sa China niya pag ganyan.
Oo, magsasalang ako.
<laughs>
Labas nyo na yung pambarilan.
Oh.
Ito, panay nilabas, panggamutan eh.
Hindi tayo ubra sa China niya pag ganyan. Malapit na. Eh. Oh.
Hindi na sabi na.
Kung gusto nyo, M sixteen. Ito, may M sixteen din sila. Oh. Basyo lang.
Hindi ka naman galit yan, Tay.
Hindi naman eh. Ganito naman talaga ang puntong Bacoor eh. Iba naman puntong Tanza, puntong Naic, puntong
Oo, totoo naman.
Oo.
puntong Malagasang.
By punto by punto yan eh.
Magkakaiba yan eh. Kaya nga lang ang Bacoor, may puntong pagkamatigas kung magsalita.
Iba rin sa... Oo.
Pero ano yan, mababait yan.
Trivia yan. Ay, di
Malalambing yan.
Trivia yan, trivia.
maglalatag na kayo ng gamit.
Trivia. Ha? Kayo na, umpisa na.
<laughs> Hindi nakaisa, hindi nakaisa.
Mamaya, huli na yung matanda. Oh, kayo, mga kapatid, mga kapanalig. Ito, si Kuya.
Ayan, sige na.
Malamang ito, siguro, mga kasing edad ko ito, mga ito.
twenty-three pa lang po ako.
Ay, <laughs> patay!
Ah! twenty-three kayo.
Yung walang alala.
Eh, matandang ta rin, tumba na, tayo pa rin. Ganun talaga. Eh, yun ang ano, ano, ano natin eh, kasabihan dito eh. Walang matanda-matanda.
Basta ubra-ubra.
Oo, eh, sa Imus, ang matanda, kain lupa na raw yan.
Taba na, pataba.
Oo, kain lupa na.
Eh, salang ko to. Sa akin.
Meron ako dito.
Oh, sa kanya, sa kanya.
Hindi, sige. Kung ano, ako naman ang ano. Meron ako dito, pero ibang baril ang gamitin natin.
Ako, ako.
Meron ba kayo ibang baril?
Wala po, gantan.
Ah, gunban. Okay, sige. Meron ako rito talandro. Ah, ah, testamento. Sige, subukan natin to. Wala pa kayo tape.
Tape, meron po, tape.
O, tape. Dikit natin to. Sige. Sino puputok sa inyo? Commander, pwede ba? Request lang. Huwag ka muna ang pumutok. Ibang tao.
<laughs>
O, sige. Siya puputok.
Si Alan, si Alan. Si Alan, si Alan.
O, dito. Lagay mo lang tape to. Yan. Okay.
Okay. <laughs>
Ayan na.
Mamaya, five meters na yan.
Ilan liters yan, tay?
Hindi, sandali.
<laughs>
Remember the words. Ilan meters?
Hindi, putok. Tutok ka na.
Tutukan na daw, tutukan na.
O, sige, pumutok kayo para sigurado ang baril, totoo.
Ayun.
Yan. O, sige.
Yan, yan, yan.
Ayan na, may testamento na, oh.
Rules by the rules, no?
Hmm.
Ikaw mo daw, matama ka ng baril.
Ayun, okay.
Laglag, pati-panty.
<laughs>
O, kabit.
Walang meters yan. <laughs>
Dikit ka rin lang ano, ah. Ito na. Hindi pa yata nakain. Yun.
Ano ba yan? Yan na.
O, ito na po.
Okay.
Si, ano pangalan to? Si Alan?
Si Alan, si Alan mabaril. <laughs> Binugat.